Isipin mong nilalagay mo sa panganib ang buhay mo sa pagpuslit ng ilegal na langis mula Russia, pero hindi ka nababayaran ng tama o minsan, hindi ka pa nababayaran. Noong Setyembre, umabot sa 164 na bilyong rubles o halos 17 milyong dolyar ng United States ang hindi pa nababayarang sahod sa Russia. Mas mataas iyon ng mahigit 1 bilyong rubles kumpara 12 buwan na ang nakalipas, halos triple ng halaga kumpara 12 buwan na ang nakalipas.
Ramdam na ng Russia ang epekto ng parusa, lalo na't niyayelo ng United States ang ari-arian ng sentral na bangko at bumabagsak ang halaga ng ruble.
Malalaking industrial na kumpanya sa Russia ay nagpapaliban ng trabaho o nagbabawas ng tauhan dahil sa bumabagal na ekonomiya sanhi ng digmaan.
Ang industriya ng metal sa Russia ay dumaranas ng tanggalan at bawas oras dahil sa bagsak na demand at lumalalang problemang pinansyal.
Ngayon, ang mga manggagawang Ruso ay gumagawa ng kakaibang paraan para makuha ang perang pinaghirapan nila. Noong Oktubre, higit 60 manggagawa sa isang malaking planta ng kuryente ang umakyat sa bubong at nagbantang tatalon kung hindi pa ibibigay ang kanilang sahod. Isipin mong ganoon na lang ang tindi ng kanilang pinagdaanan sa buwan-buwang paghihirap at gutom. Kaya mas pinili nilang isugal ang kanilang buhay kaysa magpatuloy na balewalain. Nalulugi na rin ang mga matagumpay na kumpanya sa Russia. Ang Orosa, pinakamalaking kumpanya ng diamante sa mundo, ay unang nagbawas ng 10% sa sahod ng mga empleyado. Makalipas ng ilang buwan, isinara na ang operasyon ng ilang minahan. Noong Oktubre, tumanggi ang buong crew ng isang Russian oil tanker na maglayag. Ilang buwan na silang nagtatrabaho ng walang sahod. Sa huli, napilitan ang mga autoridad ng Russia na ikulong ang tanker sa pantalan ng Murmansk. Lumabas na ang 20 miyembro ng crew ay hindi pa nakakatanggap ng kahit anong pera sa loob ng mahigit 4 na buwan, na may halos 10,000 na hindi pa nababayarang sahod na utang sa kanila ng kapitan ng barko. Ang Shadow Fleet tanker ang nagpanatili sa ekonomiya ng Russia sa loob ng 3 taon sa ilegal na pagpapadala ng langis na may parusa. Kapag mismong mga nagpapakain sa ekonomiya ay hindi na nakakakain, malalaman mong may malalang krisis. Sa video, malalaman natin kung bakit nagsasara ang mga pangunahing pabrika sa Russia at libo-libong manggagawa ang di nababayaran. Umaabot na sa delikadong hangganan ang ekonomiya ni Putin sa digmaan. Gaano pa ito lalala? Sapat na kaya ang krisis sa ekonomiya para mapilit si Putin na ihinto ang digmaan sa Ukraine? O ang mga karaniwang Ruso na lang ba ang mapipilitang magdusa at mag-ayos ng mga problema? Kung akala mo ang krisis sa sahod ay limitado lang sa langis, karbon, at kuryente dahil sa parusa at drone strike, nagkakamali ka. Maliit lang yan sa problema. Ang pinakamalaking utang sa sahod ay galing sa malaking kumpanya ng konstruksyon ng kalsada. Hindi pa nababayaran ang 3,000 at 600 empleyado mula Marso na umaabot sa 608 milyong rubles o 8 milyon na sahod. Ang kumpanyang ito ang may pananagutan sa mahigit 35% ng hindi pa nababayarang sahod sa Russia. Gayunpaman, madali naming matutukoy ang dos-dose ng iba pang mga kumpanya na ang pinagsama-samang utang sa sahod ay mas mataas pa kaysa sa opisyal na tala. Gusto ni Putin na maniwala tayo. Halimbawa, isang supplier ng industrial equipment sa Kemerovo ang may utang na 65 milyong rubles o 80,000 sa sahod ng mga manggagawa. Isang food service company na Rosvet sa Tula ay may utang na mahigit 36 na milyong rubles, 450,000 dolyar sa mga empleyado nito. Sabi ng mga unyon ng manggagawa sa Russia, higit 24 bilyong rubles ang aktwal na utang sa bansa, doble ng opisyal na bilang at 5 beses na mas mataas kumpara noong isang taon. Noong 2022, maraming Ruso ang tumaas ang sahod dahil sa digmaan, dahil sa kakulangan ng manggagawa at malaking gastos ng gobyerno sa militar. Napilitang mag-operate ng 24 na oras ang mga pabrika ng depensa at magtaas ng sahod para mapanatili ang operasyon. Tumanggap ng malaking bayad ang mga sundalo, pamilya nila, at ginantimpalaan ng mga kontratista ang mga manggagawang nakaabot sa mahihirap na layunin sa produksyon. Opisyal, ang kita sa buong Rusya ay tumaas ng halos 6% noong 2023 na mas mataas kaysa sa antas ng inflasyon sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Ang mga karaniwang Ruso na dating gipit sa pera, biglang nagkaroon ng mas maraming pera. Pati ang mahihirap na rehiyon ay umasenso nang muling gumana ang mga pabrika ng depensa dahil sa tuloy-tuloy na order. Ngunit panandalian lang ang pag-angat na iyon. Pagsapit ng mid-2023, nagsimula na ang mga problema. Hindi makahanap ng sapat na manggagawa o kapasidad ang mga pabrika para matugunan ang mataas na hinihingi ng gobyerno sa militar. Bumaba ang unemployment sa 21% na mukhang maganda, pero hindi dahil sa totoong lakas ng ekonomiya. Sampu-sampung libong malalakas na kalalakihan ang wala na sa karaniwang lakas paggawa. Sa halip, sila ay ipinapadala sa digmaan na marami sa kanila ay hindi naman talaga pinaniniwalaan. Marami ang naipit sa trabaho, pagod sa sobrang overtime sa mga pabrika ng depensa. Ipinagyabang ni Putin ng buong yabang ang artipisyal na mababang antas ng kawalan ng trabaho bilang malinaw na patunay ng kanyang tagumpay sa ekonomiya. Binalaan na siya ng sariling tagapayo sa ekonomiya tungkol sa paghinto ng paglago ng ekonomiya ng Russia. Kaya napilitan ang sentral na bangko na makialam dahil sa lumalalang sitwasyon. Noong 2023, tinaas nila ang interest rate mula 16% hanggang 21%.
Pinakamataas sa higit 20 taon. Layunin nitong pabagalin ang implasyon sa pamamagitan ng pagpapamahal ng utang, kaya bumabagal ang paggastos at lumalamig ang masiglang sektor ng ekonomiya. At oo, gumana ito, marahil ay medyo sobra pa nga. Nagsimulang maging matatag ang mga antas ng implasyon at tumigil na rin sa pagtaas ang presyo ng mga pang-araw-araw na bilihin. Pero ang epekto ng sobrang taas na interest rates ay kasing lala ng mga problemang tinatarget nilang solusyonan. Ang mga kumpanya na umaasa sa inutang na pera para mapatakbo o mapalago ang kanilang negosyo ay biglang naharap sa napakalaking pagtaas ng gastos sa kanilang utang. Dahil dito, maraming negosyo ang tumigil sa hiring, nagbawas ng produksyon, ipinagpaliban ang sahod o nagsara. Ang gross domestic product growth na mahigit 43% noong 2024 ay bumagal na ngayon sa 0.7 hanggang 1% ngayong taon. Dahil sa taas ng interest rate, tumaas ng 30-70% ang buwanang bayad sa interes ng mga kumpanya. Dahil kakaunti ang opsyon, kailangan pumili ng kumpanya kung magde-default sila sa utang o magpapaliban ng sahod. Hindi talaga opsyon ang mag-default dahil mawawala ang access nila sa mga susunod na pautang at malamang na tuluyang bumagsak ang kanilang negosyo. Dahil dito, maraming kumpanya ang nagpigil ng sahod dahil sa 20% na interest rate ng central bank na nagpapahirap sa negosyo. Dahil sa international na parusa at humihinang ekonomiya, bumaba ang demand sa pangunahing export ng Russia gaya ng bakal, uling at kahoy. Maging sa Russia, nabawasan ang pera na umiikot. Kaunti na ang kita ng tao, marami ang nawalan ng trabaho, at hindi na kayang bumili gaya dati. Batay sa datos ng gobyerno ng Russia, halos isang katlong negosyo doon ay nalulugi na ngayon. Sa 20 pangunahing sektor ng pagmamanupaktura, apat na lang ang lumalago, at tatlo dito ay konektado sa produksyon ng militar at armas. Ang mga negosyong walang kaugnayan sa digmaan ng Russia ay nanganganib magsara o hirap na hirap na. Kaya kahit ang 1% na pagtaas ng gross domestic product ay posibleng hindi rin totoo. Sa katunayan, 67 sa 89 na rehiyon ng Russia ay naubos na ang kanilang taunang budget sa unang kalahati pa lang ng 2025. Halimbawa ang Komi Republic, rehiyong labis na umaasa sa pagmimina. Noong unang bahagi ng 2025, bumaba ng 54% ang kita mula sa buwis sa kita kumpara sa nakaraang taon. Ang Chelyabinsk, isang mahalagang sentro ng bakal at pagmamanupaktura, ay bumaba ang kita ng isang katlo. Pinagkakasyahan na lang ng mga lokal na pamahalaan sa Rusya ang natitirang budget para mabayaran ang mahahalagang manggagawa tulad ng guro, doktor, at nurse. Sa maraming maliliit na bayan, Daan-daang pamilya ang umaasa lamang sa iisang pabrika o minahan para mabuhay. Ngayon, dahil sa pagsasara ng maraming negosyo, nanganganib mawalan ng kabuhayan ang buong komunidad agad-agad. Tingnan ang plywood mill sa kanlurang Siberia na pinapatakbo ng Svetsa, isa sa pinakamalalaking malaking kumpanya ng produktong kahoy sa Russia. Dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin at hindi pagtaas ng sahod, ang pagbili ng muebles ay hindi na prioridad ng mga tao. Bumagsak ang demand kaya nagsara ang mill. At mahigit 300 katao ang nawalan ng trabaho. Halos walang abiso ang ibinigay ng kumpanya at wala ring agarang plano para sa kinabukasan ng mga manggagawa. Mas malala pa, malamang may utang pa ito sa sahod ng mga empleyado. Ang carbon ay dating haligi ng ekonomiya ng Rusya. At pagkatapos ng langis, ito pa rin hanggang ngayon. Ngayon 2025, hirap na rin ang industriya ng carbon. Ipinabatid ni Deputy Prime Minister Alexander Novak kay Pangulong Putin na mahigit 30 minahan ng karbon ay nalulugi na. Iniulat ng mga opisyal sa Kuzbas na may pinakamayamang deposito ng carbon na 18 sa 151 minahan at open pit sites ang nagsara ngayong taon dahil tinanggihan ng Europa ang karbon mula Russia at tanging China na lang ang bumibili ng mura. Halos buwan-buwan nang nagsasara ang mga minahan. Pagsapit ng Abril 2025, halos 19,000 manggagawa sa karbon ang nawalan na ng trabaho. Napakalaking bilang para sa isang industriyang may kabuuang 150,000 empleyado. Para sa karamihan ng minero, wala na silang mapuntahan. 2,400 lang ang lumipat sa ibang minahan o industriya. Marami ang walang trabaho sa mga bayan na carbon lang ang hanapbuhay. Maaaring magdulot ng pagbagsak kay Putin ang ganitong kawalan ng trabaho. Isipin mong 30 bayan ang sabay-sabay na nagwelga magdamag. Paano mo nga ba makokontrol ang ganitong sitwasyon? Bukod pa rito, dala pa rin ng Russia ang trauma ng kaguluhan sa kawalan ng trabaho noong dekada 90. Pagkatapos bumagsak ang Soviet Union, naging karaniwan ang hindi nababayarang sahod at malawakang welga. Noong 1998, hinarangan pa ng mga minero ng karbon ang Trans-Siberian Railway dahil ilang buwan na silang hindi binabayaran. Si Vladimir Putin ay umangat sa kapangyarihan na nangangakong tatapusin ang ganitong uri ng kahihiyan. Sa totoo lang, nagawa niya ito. Noong oil boom ng 2006, unti-unting binayaran ng gobyerno ang utang sa sahod at pensyon. Naging normal ulit ang tamang oras ng pasahod. Kaya naman ang biglaang pagbabagong ito ngayon ay nakakagulat talaga. Lumaki ang isang henerasyon ng mga Ruso sa panahon ni Putin na may tiyak na sahod, ngunit agad nawala ang kanilang seguridad. Ngayon, hindi lang minero o manggagawa sa pabrika ang apektado. Nagreklamo na rin ng delay sa sahod ang mga guro, nurse, at kawani ng gobyerno sa iba't ibang rehiyon. Mula sa mga riles ng tren at sasakyan, hanggang sa mga metal, carbon, diamante at semento. Pinipiling gawing part-time ng ilang malalaking industrial na kumpanya sa Rusya ang kanilang mga manggagawa kaysa tanggalin sila. Ang pinakamalaking gumagawa ng sasakyan sa Rusya, Otvovas, na may 40,000 manggagawa ay nag-4 na araw na trabaho kada linggo simula Setyembre. Kaya 20% ang bawas sa sahod ng lahat. Ginawa rin ni KamAZ at Gorky Autoplant ang parehong hakbang noong tag-init. Ayon sa kumpanya, kailangan ng ilang buwang training ang manggagawa sa linya ng pag-a-assemble ng kotse. Mas mahirap palitan ang veteranong tagagawa ng bakal o inhinyero sa minahan. Kaya, nag-aatubili ang mga kumpanya na mawalan ng human capital na maaring kailanganin nila ng husto sa hinaharap. Umaasang matatapos ang digmaan bago sila malugi. Pati ang Russian Railways, isang malaking state-owned na kumpanya na may 70,000 empleyado, ay humiling sa mga manggagawa na magdagdag ng walang bayad na day off kada buwan para makatipid, hindi dahil sa kabaitan. Kaya di iniiwasan ng mga industriyang ito ang tanggalan. Matindi ang pressure sa kanila mula kay Putin at sa sariling manggagawa. Minsan, hindi rin opsyon ang magwelga. Nang magsimula ang digmaan, mahigit 1,000 migranteng manggagawa mula gitnang Asya sa Moscow ang nagwelga dahil 4 na buwan na silang hindi binabayaran. Ang Crocus Group, isang malaking kumpanya sa konstruksyon na pagmamay-ari ng isang oligarko, ay nagpasabog ng baril sa ere gamit ang kanilang security para buwagin ang protesta. Tandaan, Pebrero 2023 ito nangyari. Isang taon mula simula ng digmaan, 4 na buwan nang walang sahod ang mga manggagawa sa pinakamayamang lungsod ng Russia. Kung ganoon na kaabsurdo ang mga pangyayari noon, isipin mo na lang kung gaano nakasidhi ang kalagayan sa buong Russia ngayon. Sa gitna ng krisis, tinatraidor ng China ang Russia para sa sariling interes. Oo, nakatulong din naman ang ugnayan na ito sa China para kahit paano ay manatiling nakalutang ang Russia, pero halos buwan-buwan, nakakahanap ng paraan si Xi Jinping para pigain pa si Putin at makuha ang mas pabor na mga kasunduan. Pinakamababang presyo lang ang binabayaran ng China sa inaangkat nilang gas, carbon, bakal o uranium mula Russia. Kasabay nito, binabaha ng China ang pamilihan ng Russia ng murang produkto para pabagsakin ang lokal na negosyo at bigyan ng tsansa ang mga kumpanyang Chino na magmonopolyo matapos ang digmaan. Gayunpaman, tila matibay ang industriya sa kabila ng mga problemang ito. Hindi inaasahan ng kahit sino na marinig dito ang tungkol sa pagbabawas ng budget. Ang mga pabrika ng armas at tagapagsuplay ng militar ang pundasyon ng ekonomiyang pandigma ng Rusya na umaabot sa 30% ng budget ang paggasta sa militar. Noong Agosto 2025 unang bumaba ng 10% ang sahod ng mga manggagawa sa armas mula nang magsimula ang digmaan. Kahit ang mga plano sa depensa ay naabot na ang limitasyon nila. Aminado si Deputy Industry Minister Vasily Osmikov na nasa yugto na ang ekonomiya kung saan hindi na sapat ang simpleng pagdagdag ng tao sa problema. Noong 2023, puno na ang mga pabrika ng bala sa shift at empleyado kaya hindi na mapalawak pa. Maliban sa ilang partikular na larangan tulad ng paggawa ng drone na nananatiling malakas dahil sa patuloy na pangangailangan ng digmaan, hindi na kailangang mag-alok ng malalaking dagdag sahod ang mga kumpanyang pangdepensa para makahikayat ng mga bihasang manggagawa. Pero ang pagbawas sa gastos sa depensa ay may malalaking epekto. Kaunti lang ang magagawa ng pamahalaang Ruso nang hindi nagdudulot ng malaking kaguluhan. Mas naging madali sa kasaysayan ang pamamahala ng pagbagsak sa mga sibilyang industriya. Noong krisis pinansyal 2008-2009, naglaan ng pondo ang Moscow sa mga gumagawa ng sasakyan at Russian Railways para maiwasan ang malawakang tanggalan. Noong panahon ng COVID-19 at muli noong tumama ang mga parusa, noong 2023, inutusan ng mga autoridad ang mga pabrika na panatilihin ang kanilang mga manggagawa. Kahit na ang ibig sabihin nito ay bayaran ang mga empleyado kahit walang ginagawa, basta lang hindi tumaas ng sobra ang bilang ng mga walang trabaho. Pansamantalang solusyon lang ang mga hakbang na ito, hindi pangmatagalan. Makakadagdag man ito ng oras, hindi nito masosolusyonan ang problema. Kaya lumala ang issue sa sahod simula 2024 at patuloy pang lumalala. At ang pagsolusyon dito ay hindi ganoon kadali. Pagdating sa sektor ng depensa, ang mga kontrata sa depensa ay kadalasang pangmatagalan at nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Kapag biglang binawasan ng gobyerno ang mga order sa depensa, buong hanay ng mga supplier, mula sa mga pagawaan ng bakal hanggang sa mga gumagawa ng electronics, ay agad na naaapektuhan. Hindi agad makakalipat sa ibang produkto o merkado ang mga espesyal na kumpanyang ito. Malaki na ang nailaan nila sa kagamitan, pagsasanay, at mga pabrikang para sa produksyon ng depensa. Bukod dito, ang gastos sa depensa ay nagpapasigla ng teknolohikal na pag-unlad at inobasyon, mahalaga para sa kompetisyon ng Russia sa militar. Tandaan mo, bago magsimula ang digmaang ito, isa ang Russia sa dalawang nangungunang nag-e-export ng armas sa buong mundo. Noong 2019, 2023, 11% ng global arms export ay mula sa kanila. At kapag natapos na ang digmaang ito, malamang na susubukan ulit ng Russia na mag-export ng mga armas, katulad ng ginagawa nila sa langis. Pero mahirap isipin kung sino talaga ang bibili ng mga ito, lalo na't palpak ang ipinapakitang performance ng mga parehong armas na ito sa labanan. Habang patuloy inuubos ng ekonomiyang pandigma ng Russia ang yaman, lalong titindi ang pag-stagnate ng bansa. Malaki na ang nagastos ng Russia sa emergency savings para tustusan ang digmaan at suportahan ang mga pangunahing industriya. Sa unang kalahating taon ng 2025, gumastos na ang Kremlin ng 85 trilyong rubles, 100 bilyon, sa depensa. Kung patuloy na binabawasan ang sahod kahit malaki ang gastos, mahirap isipin kung ano pa ang makapagsalba sa industriya ng depensa ng Russia ngayon. Habang nangyayari ang lahat ng ito, patuloy na bumabagsak ang halaga ng ruble.
Kaya't lalong lumalala ang bawat problemang nabanggit natin, pati na ang daan-daang iba pa. Ngunit ang pinakamalaking isyu ngayon ay ang pagbawas ng bayad ng mga rehiyon sa Russia para sa kontratang sundalo. Sa Tatarstan, mula 31 milyong rubles naging 80,000 na lang ang bayad. Bawas ng 75% sa orihinal. Sa Mari El, Chuvashia, Belgorod at Nizhny Novgorod, naranasan din nila ito. At ang iba ay bumaba pa sa 50,000 rubles. Isipin mong isinusugal mo ang buhay mo sa limang laban sa isa, kapalit lang ng humigit kumulang 6,000 dolyar. Ganoon kalala ang sitwasyon, kaya unti-unting bumabagsak ang ekonomiya linggo-linggo. Sa ngayon, maaaring pagtakpan ng Kremlin ang mga numero, siguro sa loob ng ilang buwan, o baka kahit isang taon, at maaaring tiisin ng mga karaniwang Ruso at magpatuloy lang. Habang tumatagal ang digmaan at mas maraming yaman ang kinukuha ng gobyerno sa ekonomiya, dumarami ang kwento ng hindi nababayarang sahod, bawat naantalang sahod, pabrikang nagtatrabaho ng 4 na araw lang, at pamilyang naglalaktaw ng pagkain habang hinihintay ang ayos ng bayad ng tatay sa amo. Lahat ng ito ay dagdag pabigat sa ekonomiya ng Rusya. Kakayanin ba ng rehimen ni Putin ipagpatuloy ang digmaan at panatilihin ang ekonomiya? O may kailangang isakripisyo? Sinikap ng Kremlin na protektahan o ipagpaliban ang direktang epekto ng digmaan sa ekonomiya sa karamihan ng mamamayan. Bumaha sila ng pera sa ekonomiya noong 2022 at 2023. Namobilisa sila ng sundalo mula sa mahihirap at malalayong lugar para iwasan ang galit ng tao sa Moscow at St. Petersburg, at marahas nilang pinatahimik ang mga tumutol. Matagal nang nabuhay ang maraming Ruso na parang hindi apektado ng kanilang espesyal na operasyong militar sa araw-araw. Pero ngayon, nagbabago na iyon. Hindi mo pwedeng panatilihin ang ekonomiya sa isang estado ng tuloy-tuloy na digmaan na kumakain ng mga yaman. Hindi mo rin pwedeng asahan na hindi ito aabot sa puntong bibigay na. At ang puntong iyon ng pagbagsak ay ang mga mamamayang Ruso. May ilan na nagbabanta ng pagpapakamatay o magutom para lang makuha ang nararapat na sahod. Nakita nilang ni-lock ng mga pabrika ang kanilang mga gate at unti-unting nilamon ng tubig mula sa ilalim ng lupa ang mga minahan. Napagtatanto nilang walang darating para tumulong. Tandaan, hindi ito mga protesta ng aktibista tungkol sa demokrasya o patakarang panlabas, kundi pagsabog ng galit para sa sariling kaligtasan. Hindi kayang ipaliwanag ng propaganda yan. Ang lalaking di mapakain ang pamilya, kahit 12 oras nagtatrabaho, walang pakialam sa NATO o denazifikasyon. Kung magpapatuloy pa ito ng ilang buwan pa, si Putin ay maaaring harapin ang isang alon ng galit na kahit ang kanyang mapanupil na sistema ay hindi kayang pigilan. Hindi pa ito umaabot doon, pero papalapit na. Pero sa parehong panahon, posible rin at marahil ay malamang pa nga na ang mga karaniwang Ruso ang magdurusa habang nagpapatuloy ang digmaan. Sanay na si Putin sa pag-iwas sa sisi at pagsupil sa mga tumutol. Madalas ilihis ng state media ang galit ng publiko sa mga lokal na opisyal o boss ng kumpanya.
na pinalalabas na sila ay tiwali o walang kakayahan, imbis na kilalanin ang sistematikong problema. Nakita nating iniimbestigahan ng mga piskal ang mga tagapamahala ng planta dahil sa hindi bayad na sahod, na parang ilang boss lang ang may sala, hindi ang buong sistema. Pwedeng palalain pa ng Kremlin ang mga paratang, isinusuko ang ilang oligarko o gobernador para patahimikin ang publiko habang tuloy ang digmaan. Dahil dito, tumataas ulit ang antas ng kahirapan na pinababa noon ni Putin, kahit hindi ito inaamin sa opisyal na estadistika. Posibleng magpatupad ang gobyerno ng mas maraming panandaliang solusyon. Posibleng magbigay agad ng pondo sa ilang pabrika para mabayaran ang naantalang sahod. Kapag may protesta, mas madalas gawing part-time ang mga manggagawa kaysa tanggalin. At dumarami ang propagandang nagsasabing pansamantala lang o pinalalaki ng mga kalaban ng Russia ang mga problemang ito. Maaaring personal na ianunsyo ni Putin ang mga hakbang tulad ng paglabas ng dagdag na pondo para sa hindi pa nababayarang sahod o pagtaas ng sahod sa pampublikong sektor para ipakitang may malasakit siya. Sa puntong ito, ginagawa lang ang mga hakbang para bumili ng oras, hindi para ayusin ang mga bumabagsak. Salamat sa panonood.